Bilangin kung ilan lahat ang mukha ang meron sa larawang ito. Kuya, kapag nagawa mong mabilang ng hindi natapos ang iyong tatlong minutong oras, meron kang five hundred pesos. Kunin mo. So paano kuya? Ready ka na ba? At ready ka na rin magbilang?
Ready na ako! Matalas sa aking mata! Game, game!
Yo! <laughs> Katropa, si kuya pala ay matalas ang mata. Kaya naman kuya, hawakan mo ito. Your timer starts now! Sige kuya, ilan lahat ang mukha? Iganto mo, ilapit mo, yan ganyan. Ilan? Bilangin mo. Ilan lahat ang mukha sa larawang ito at ituro mo kung nasaan ang mga mukhang yon. <laughs> Ilan? Sige kuya, kaya mo yan. Sige, bilangin mo, paikot-ikot mo, kaya mo yan. Okay? So yon mga katropa.
Apat!
Ha?
Apat!
Nasaan ang mukha na apat? Bilangin mo.
Isa, dalawa,
Isa, dalawa, dito, ganito mo, bilang. Is, isa, dalawa, isa, isa, dalawa, tatlo, apat.
tatlo, isa, dalawa, tatlo, apat!
Apat na mukha, sure na.
Apat! Yes!
Laksan mo, boss mo.
Sure na sure ako!
Apat.
Apat!
Mali ang apat. <laughs> Ulit, may chance ka pa. Okay. So yun mga katropa. Ganito ang gusto ko sa challenge yan. Talagang malakas ang boses. Kuya, ilapit mo dito. Yan, sige. Kaya mo yan. Okay. So mga katropa, si Kuya ay meron pang two minutes para bilangin kung ilan ang umukha sa larawang ito.
Isa, dalawa, tatlo, isa, dalawa, tatlo,
Pakita, pakita. Okay. Isa, dalawa, tatlo. <laughs> Ilan? Kay apat, lima.
apat, lima, anim,
Iisang pinagtuturuan. <laughs>
pito,
Hindi, turo mo kung nasaan saan ang mukha. O, sige.
walo, walo,
Walo. Ah, malapit-lapit na. Mukhang mababawasan na.
walo, walo.
Sure na, harap dito. Pakita mo.
Sure na sure.
Kuya, bakit walo ang iyong sinagot? Da- dahil matalas ang iyong mata.
Ariyo, matalas ang aking mata.
Tsaka kitang-kita mo kung nasaan yung mga mukha.
Kitang-kita ko. Oo.
Okay, sure na sure talaga.
Sure na sure.
Pwede pang palitan.
Sure na sure na.
Sure na, pinag... Ayan mga katropa, pinaglalaban dito ni Kuya na sure na na ang mukha na nakikita niya sa larawang ito ay walo.
Sure na sure. Walo. Sure, sure na sure.
Kuya, mali pa rin ang walo. <laughs> Okay, may chance ka pa dahil si Kuya ay meron pang one minute and two seconds para hulaan kung ilan nga ba ang mukha na meron sa larawang ito. Sige Kuya, kaya?
Siyam.
Siyam na.
Siyam na.
Ituro mo yung siyam.
Hindi ko na bilang are.
O sige, sige.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, <laughs> pito, walo, siyam. Galing, talagang matalas, tal mat alam dito, talagang matalas ang iyong sure na talaga sa siyam.
Matalas, matalas. Matalas. Siyam na.
Hindi na magpapalit.
Hindi na, hindi na magpapalit.
Pwede pa.
Ay, hindi na. Ay, oh, ma
Hindi na. Ipakita mo, iharap mo dito kuya, yung ano. Okay, so mga katropa, napakagaling ni kuya. Talaga tinuturo niya, matalas sa mata niya, siyam daw ang mukha na nasa larawang ito.
matalas ang aking mata.
Mali ang siyam. <laughs> May chance ka pa. Meron pa ang ten seconds. Okay, sige. Hula, isa, dalawa, tatlo, apat,
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
lima. Time is up, time is up, okay? So yun mga katropa, hindi nasagot ni Kuya kung ilan ang mukha na meron sa larawang ito. Kung alam nyo ang sagot mga katropa, mag-comment kayo dyan at may chance rin kayong manalo.